Yung dati nga palang nakatambak na motor noon, malapit ko nang bigyan ng bagong itsura ngayon. Literal na napagastos sa pagbubuo. Pero naging swabe naman yung resulta. At bukas ko na nga pala ipapamigay itong binuo kong Kawasaki HD3 sa isang solid na follower ko. Bale, ito na nga pala yung day 9 ng pagbubuo ko dito kay Project Bilog, yung nabili kong napabayaan na Honda Wave S125. Sa dami nga pala ng nabuo kong project bike na higit 11, parang ito na atay may pinakamahabang episode ngayon. May mga pyesa kasi ito na mala hidden gem, pahirapan talaga hanapin. Noong ikakabit ko na kasi yung gauge nito, noon ko lang nalaman na may sira, kaya naghahanap sana ako ng bago. Ang problema ko lang, ilang araw na nga pala yung lumipas, wala pa rin ako nahahanap. Dahil 2003 model pa nga pala to, kaya hindi nakakapagtaka na medyo pahirapan na rin hanapin yung ibang pyesa. Yun talaga yung madalas na nagiging challenge, lalo kapag bubuo ka ng medyo lumang modelo. Bale ngayong araw nga pala, pinagdugtong ko na nga pala itong magkabilaang side pairings, nilagyan ko na tong dulo. Kaya nung nailapat ko na nga pala dito sa magkabilaang side, saka ko nga pala binalik tong grab bar. Plano ko na nga rin pala ilagay yung headlight, kaya kinabitan ko na nga pala to ng brake hose. Hinigpitan ko na rin maigi tong bolt para siguradong walang tulo ng brake fluid. Kaya habang wala pa nga pala akong nakikitang bagong gauge, ito munang luma yung ilalagay ko. Papalitan ko na lang pag may nahanap na ako. Siguradong hindi kasi matatapos kapag hindi ko to ikinabit, hindi ko rin kasi mailalagay yung headlight. May dalawang screwan lang ako kinabit dito sa magkabilaang gilid. Hinigpitan ko na nga rin pala yung maigi para siguradong walang kalog, lalo kapag tumatakbo na to si Project Bilog. Kaya ibinato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa na ikakabit natin. Bali mga switch naman to na may kasamang relay. At dahil nakuha ko nga pala to na hindi tumatakbo, tsaka sira na yung baterya, kaya wala akong idea sa mga switch nito kung gumagana. Pero para sigurado tayo, binilihan ko na nga lang pala ng bago dahil hindi na rin presentable yung kulay ng mga switch nito. Bale yung lumang wirings pa nga pala nitong gauge yung ginamit ko dahil hindi ko naman to binilihan ng bago. Hindi ko rin kasi sigurado kung meron pa ba nagbebenta ng ganitong pyesa. Kaya pagkatapos ko nga pala ikabit yung wirings, pati itong mga bagong switch, inilapat ko na nga pala yan dito sa handlebar. Ibinaba ko lang pala yung wirings na nandito sa likod para mailapat ko lang maigi. Saka ako nilagyan ng screw dito sa may bandang kaliwa. Yan kasi yung pinakalock niyan dito sa may handlebar, tapos meron din sa likuran tsaka dito sa kabilang gilid. At habang inihigpitan ko nga pala tong screw, medyo nagtataka ako kung bakit ayaw lumapat dito sa kabila. Akala ko sablay itong nabili kong pyesa, pero tama naman, napasobra lang talaga pasok nitong hand grip dito sa may kaliwa. Kaya tinanggal ko muna yung kinabit natin na bar end nung isang araw para lang maiusod tong hand grip. Hinata ko lang yan ng bahagya dito palabas, saka ako pinasok tong kaha. At nung naisakto ko na nga pala yung pagkakalapat, saka ako binalik tong bar end. May isang allen lock lang yan, yan lang yung hinigpitan ko maigi. Kaya nung nailagay ko na yung bar end, saka ako nga pala tinornilyohan dito sa kabila para mailapat na maigi tong gauge. Kaya nung nailagay ko na nga pala, medyo lumalabas na yung magiging tindig nito.
Bumagay din talaga yung kulay. Kaya binato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa na ikakabit natin. Bali mga lens naman to, kasama na rin yung headlight. Binaklas ko muna yung mga nakakabit dito sa luma dahil ito rin yung gagamitin ko, lalo na tong mga clip. Medyo mahirap din kasi maghanap nito, tsaka hindi ko rin alam kung saan ako bibili, kaya okay na tong gamitin. Diyan kasi kakapit yung ilalagay natin tornilyo na nagkokonekta dun sa gauge. Kaya nung nailagay ko na nga pala yan, nilagari ko na nga pala yung brace nitong headlight. Sa mga hindi masyadong pamilyar sa ganitong kaha, may mga ganyan talaga yan para pampatibay, iwas basag na rin. Ginamitan ko na nga pala ng lagaring bakal para mas mabilis tanggalin. Saka ako tinesting tong bagong bili nating headlight, saktong-sakto lang yung pagkakalapat, kaya tinornilyoan ko na rin. Dito ko nga rin pala ginamit yung mga binaklas natin tornilyo kanina, medyo maliit kasi to dun sa mga ginagamit ko sa Yamaha. Tapos yung wirings nga pala na nakasalpak dun sa luma, yun lang yung ikakabit ko rito. Mukhang maayos pa naman yung condition, wala pa mga balat. Kaya isinalpak ko na nga pala yung mga balas nito dito sa loob ng lens. Dahil medyo mataas nga pala yung tutok ng headlight, binabaan ko nga pala yan ng konti, inadjust ko lang yung lock dito sa baba. At sa wakas, moment of truth, mailalagay na nga pala natin tong headlight dito sa taas. Pero naalala ko na convert nga pala to ng hand clutch, kaya kailangan pa magtabas dito sa gilid para pumasok. So yun na nga, mag-update muna tayo ng nagawa natin para dito sa day 9 nito ni Project Bilog. So yun nga pala, medyo nag-game over na naman tayo. Dito naman sa may bandang headlight, dahil naka-clutch nga pala to, nalimutan ko. Kailangan pa nga pala natin magtabas dito sa pinakagilid. Ayan o. So kailangan natin manghiram ng pang ano nito, pangtabas na maganda para hindi masagwa tignan. Kaya naman natin ito manumanuhin ang problema, hindi ganun kapino yung itsura. So doon na tayo sa pinaka-safe. So yun nga, medyo nagtagal nga pala tayo dito dahil nung pinakita ko sa inyo nung nakaraan, palitin yung polarizer nito, ang ginawa ko, binilihan ko, kaso parehas din sira. So no choice, gagawin din natin yan. At bago nga pala natin tapusin tong day 9 nito ni Project Bilog, magkakatop na nga pala tayo ngayon para dito sa giveaway na Kawasaki HD3. So 12 PM ngayong araw, kakatop na natin yan. Pipili na tayo nung bagong magiging may-ari nito. And sa mga gusto pang humabol, sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance na manalo nitong Kawasaki HD3, basic lang, i-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section, right? So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na game. Ayan, sa mga gusto pang humabol para doon sa giveaway natin na Kawasaki HD3, basic lang yung gagawin nyo. I-download nyo lang tong game app, tapos mag-register kayo, i-click nyo lang to. Lagay nyo lang yung contact number nyo, password, tsaka OTP. Pag okay na yan, click mo na tong login kasi may account ka na. Ayan. So ayan, ito nga pala yung pinakamaganda rito kung ayaw nyo tumaya. Ito, pwede kayo rito kumita ng pera kapag naging agent kayo. Tapos kapag ka marami na kayo na-invite na player, automatic meron sila rito tinatawag na cashback. Ayan, may spin kayo rito kapag naging 500 pesos na tong 499.98. Matic yan, pwede mo nang ilagay sa GCash mo yan. So zero spin pa kasi tayo kaya hindi ko maipakita sa inyo.
So ito nga pala itsura nitong game app, Ace Game, napaka-legit na ano nito, na game app. Kung naghahanap kayo ng pagkakalibangan, ayan, napakarami rito. And then kung sakaling gusto nyo maglagay ng pera rito, i-click mo lang tong wallet para makapaglaro kayo. Ayan, pwede kang maglagay ng 100, 200, 500 or 1,000 pesos. And sa mga magtatanong, paano naman kung pumaldo ka na rito, kung malaki na yung tama mo, ayan, click mo lang tong withdraw. Lagay mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-withdraw. Automatic yan, papasok yan sa GCash mo. Tapos ito nga pala yung link na dapat mong i-share para magkaroon ka ng commission kung gusto mo maging agent. Ayan, i-copy mo lang yung promotion link mo. Pag nakopy mo yan, i-post mo lang. Tapos kapag may nag-download at naglaro, automatic may makuha kang commission. So ito nga pala yung sample game na meron dito. Ito madalas kong lalaro, Dragon versus Tiger. So ito nga pa, 10-10 piso lang tayo magtaya rito, barya lang talaga. Taya tayo dito sa Dragon. Then malalaman mo na panalo ka rito kapag mas mataas yung baraha mo. Ayan lang naman yan, Dragon or Tiger. Pag nanalo ka dito, papasok sa gold coins mo yan. So King tsaka 5. So mas mataas na baraha yung King, kaya panalo tayo ng 10 piso. Ayun o, pumasok na rito. So ganun lang ka basic. Siyempre pag panalo ka na, pinakamaganda mag-out ka na. So ayan, uulitin ko mga sir ha, kung naghanap kayo ng pagkakalibangan, eto pwedeng pwede to. Bawal na bawal sa minor at saka sa mga magda-download dito. Automatic yan, kasama kayo sa pagpipilian ko na mananalo ng Kawasaki HD3 natin. Ibibigay na natin itong Kawasaki HD3, alright?